Kuya Dick, lapit-lapit daw natin, lapit sa Oo, libre kami.
Dito?
Kuya, lapit-lapit daw ng konti.
Baka sumabit sa ano.
Lahat na lang, lahat. Dalawa pa kayo.
Ang Panginoong muling nabuhay at ang Birheng Maria na kinakatawan sa sangkatauhan at sa Iglesia. Naibsan ang kanyang kapighatian at buong galak na napasigaw. Aleluya! Si Kristo ay muling nabuhay. Tunay na ang Panginoon ay muling nabuhay. Aleluya! Mga minamahal na kapatid kay Kristo, sa pinakabanal na gabing ito kung kailan ang ating Panginoon ay lumagpas na sa kamatayan patungo sa buhay, ay inaanyayahan ng Iglesia ang lahat ng kanyang mga kasaping nasa lahat ng sulok ng daigdig upang magkatipon sa pagbabantay at pagdalangin, sapagkat ito ang Paskwa ng Panginoon, kung kailan tayo ay makikibahagi sa kanyang tagumpay sa kamatayan, sa pamamagitan ng pakikinig sa kanyang salita at pagdiriwang ng kanyang mga sakramento. Magalak kayo ngayon, mga hukbong makalangit at mga koro ng angheles, at ihudyat ng inyong trumpeta ang kaligtasan, dahil sa tagumpay ng ating makapangyarihang hari. Magalak kayo ngayon, o buong sandaigdigan, ngayo'y maliwanag na may maluwalhating ningning, dahil sa kadiliman ay nalupig na ng ating walang hanggang hari. Magalak ka ngayon, o Iglesia, ang aming ina, at ang iyong mga gusaling banal at kumikinang ay magpahayag ng papuri ng inyong bayan. Ang lahat ng malapit dito sa kahanga-hanga at banal na liwanag ay dumadaing kasama ko sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, para sa kaloob na umawit ng karapat-dapat na papuri sa dakilang liwanag na ito.
Sa pamamagitan ni Jesucristo ang kanyang anak at ating Panginoon, na nabuhay at nagharing kasama niya sa pakikiisa ng Espiritu Santo, isang Diyos magpakailanman. Amen. Tayo'y manalangin.
Na ito ay ang muling pagkabuhay niyong mananakop ng sangkatauhan. Diwang ipinunla nitong pagdiriwang ay ating minana sa ating mga magulang. Ito ang tagumpay ng Santa Iglesia, hindi tumatalim, lakas at sandata. Mahalagay sa gisag ng ating pagsamba sa dakilang Jesus at ang pangalawa. Sino ang tatarok sa kababalaghan? Masalubong dito ng Berheng may lumbay. Dito sa Golgota, nagbangon sa hukay na ang pagkasawi kanyang nakamtan. Ang lugar na ito'y Galilea, madalas lakbayan ni Jesus na anak. Sa pook din ito'y kusang nagpakita si Jesus sa kanyang hapis na ina. Pinagpalang Berhen na higit sa iba, supling na sumibol sa piling ng Ama. Ikaw ay nanaog upang maging ina ni Jesus na Diyos na sadlak sa dusa. Ika'y naging ina nang hindi nabawasan ang pagkaberhen mong kalinis-linisan. Kristal lang kawangis, sa sikat ng araw, lubos na liwanag, hindi maparisan. Yaong kapayapaan ay sumasa iyo, sa tukso'y naaakit, naaawa sa iyo. Ikaw ay pangalawang pumanaog dito, ang siyang dumurog, yumurak sa iyo. Buong karangalan, sa iyo'y inalay, yaong kalangitan na ginawang hiyas.
Mundong kabilugan, sumainyong lahat, talang maliwanag sa bulkang liwayway. Sa langit at bituin, naninggas na ilaw, ikaw ang bulaklak na sakdal ng duwang. Na hindi naduklas, nababaing ina dahil sa daigdig at buong sangkalangitan.